Ay, magandang umaga po. Ako po si Angelo Barcelona. At atira po ako sa twenty-nine C, Lapu-Lapu Street, Makati City. Ah, gusto ko lang pong ikwento na nasiraan po ako ng motor, naputokan po ako ng gulong sa Lawson Street, Cembo po. And in-approach po ako ng mga traffic enforcer ng Taguig para tulungan uh, matow yung motor ko ng libre. And dumating naman po na mabilis yung towing team. At naihatid po ako dito sa bahay. Uh, nagpapasalamat po kay Mayora Lani kasi po may ganito po siyang programa na malaking tulong sa mga nasisiraan. And maraming maraming salamat din po sa mga traffic enforcer. Thank you. Ah, thank you, sir. Thank you po.